Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pangako ng kanyang administrasyon na matiyak na bawat pamilyang Pilipino ay magkakaroon ng ligtas, maayos at abot-kayang tirahan. Si Creslin Catarong magbabalita.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na palawakin ang mga programang pabahay, pabilisin ang mga proseso at palalimin ang suporta para sa housing sector. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa pagbubukas ng National Housing Expo twenty twenty-five sa World Trade Center sa lungsod ng Pasay nitong Huwebes.
Sa Housing Expo na ito, makikita natin ang bunga ng pagtutul- ng pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at ng mga tinatawag nating housing agency.
Ayon pa sa Pangulo, tampok sa Expo ang malawak na hanay ng mga serbisyo mula sa disenyo at pagpaplano ng bahay hanggang sa tulong pinansyal at pagproseso ng mga housing loan. Ipinagmalaki rin niya ang Green Lane Program na nagtataguyod ng pagtatayo ng mga climate-resilient homes na handa sa matitinding epekto ng climate change. Pinuri rin ng Pangulo ang Pag-ibig Fund bilang isa niya sa mga pinakamaaasahang katuwang ng gobyerno sa sektor ng pabahay.
Itong taon lamang, sa pamamagitan ng Pag-ibig, mahigit limampu't pitong libong miyembro ang nabigyan ng pagkakataon na makalipat sa sariling bahay o mapaayos ang kanilang tinitirahan.
Dagdag pa ng Pangulo, halos pitungput limang bilyong piso sa cash loans ang naipamahagi ngayong taon na nakinabang ang mahigit tatlong milyong miyembro upang matugunan ang agarang pangangailangang pinansyal. Sa ilalim ng expanded pambansang pabahay para sa Pilipino Housing Program, mas marami pang Pilipino ang nagkakaroon ng pagkakataon para sa abot-kayang tulong pabahay ayon kay Marcos. Sa pamamagitan ng Pag-ibig Fund, maaaring makakuha ng housing loan ang mga mababang kita na manggagawa na may interes na hanggang tatlong porsyento lamang bawat taon. Maging ang mga overseas Filipino worker ay maaaring makinabang sa mababang interes na ito. Kasama rin sa mga kwalipikado sa pinalawak na four P H program ang mga benepisyaryo at nagtapos sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Bilang bahagi ng National Shelter Month, inanunsyo ni Marcos na magbibigay ang kanyang administrasyon ng Notices of Approval sa mga benepisyaryo. Ipinahayag ng Pangulo na ang mga nakatanggap ng Certificates of Entitlement sa pamamagitan ng Presidential Proclamations mula sa mga lugar tulad ng Los Baños, Laguna, Lungsod ng Lucena, Lungsod ng Iloilo at Lungsod ng Caloocan ay maaari nang magmay-ari ng lupang kanilang tinitirhan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creslin Catarong, S M N I News.